So ayan mga kainang Reyna, nagluluto tayo ngayon ng pork chop.
Sana all.
At ayan mga kainang Reyna, napashield tuloy tayo ngayon. At ayan mga kainang Reyna, kinuha ko lang naman yung takip ng aming dating washing. Sira na po yan, pero good na good pa naman yung kanyang takip. Kaya ginawa ko na lang po ng shield para hindi po ako napapaso sa mantikang ito. Ayan mga kainang Reyna, simpleng-simple lang po ang ating ulam ngayon. At ayan mga kainang Reyna, hinawakan pa ng aking kabit. Ayan, kinatok pa kung matibay ba daw o hindi. Ang lakas kasing tumalsik ng yung sa balat ng baboy mga kainang Reyna, diba? Sobrang, sobrang lakas talaga niyang makatalsik o makatapon ng kanyang sariling mantika. Ayan, binabato na ako kaya gumamit na ako ng shell. So ayan mga kainang Reyna, malapit na siyang maluto. Pagpasensyahan niyo na po, medyo madilim dito. Dito kasi ako nagluluto sa labas, kaya medyo madilim-dilim na po. Ayan mga kainang Reyna, sobrang simple lang po ang ating hapunan for today. Gumamit lang po tayo ng 2 piraso ng kalamansi. Maglagay lang po kayo ng Magic Sarap o salt o lagyan nyo na po ng bitsin para mas magiging masarap po ang inyong ulam.
Sana all.
So ayan mga kainang Reyna, ayan. Dumating yung aking kabit dahil siya na lang daw.
Sana all.
Ayan, kasi masyadong binabato ako ng mantika. Ayan, siya na lang daw ang magsishell.
Ginagawa mo.
Kasi parang nahihirapan ako sa paghawak ng shell mga kainang Reyna.
Ginagawa mo.
Mas malaki pa ata yung shield sa akin.
Di totoo yan.
At siya na lang daw ang lalaban para sa akin.
Ka nasisira, ulo.
Kaya, ayan,
Bola lang yan.
Sana all.
sinubukan niya. At yung isa ko pang kabit, naglalaro pa ng bola.
Mas magaling ang kamay ko dyan.
O, diba? Mas lalo tuloy dilim yung aming
Tanga talaga.
Kanina gusto mo.
paligid.
Ginagawa mo.
Nakabili kasi tayo ng 1 kilo ng
Ginagawa mo.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
baboy mga kainang Reyna. Kaya i-slice lang natin. At huwag natin kalimutan mga kainang Reyna, pagkatapos natin ma-slice ang ating pork, maglagay din tayo ng 2
Hindi magtanong. Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Ginagawa mo.
piraso ng kalamansi. At maglagay tayo ng paminta powder.
Ginagawa mo.
At syempre po, yung asin natin, bitsin at saka Magic Sarap para mas magiging malasa po ang ating
Kilala kong kaliskis mo, oy.
I deserve an explanation!
pork. At pagkain ng inyong mga anak ay mas lalong nasasarapan sila.
Wow naman. Wow. Wow.
So ayan mga kainang Reyna, ayan, nagagalit na yung kabit ko. Yung kalaban niya, yung kawali at saka yung mantika mga kainang Reyna.
Gigil ka. Saan ka ba nakatira dito? Masyado kang mareklamo, gusto mo na umuwi.
So ayan mga kainang Reyna, tingnan nyo yung kabit ko. Naiinis siya sa kanyang kalaban mga kainang Reyna.
Ang galing mo sumagot. Ang lakas makasa.
Yung kalaban lang naman niya ay walang iba kung hindi ang mantika na yan. So kailangan talaga niyang gumamit ng shield mga kainang Reyna para hindi siya mabaril ng mantika na yan. Pero alam niyo mga kainang Reyna, talagang yung balat talaga ng baboy talaga, yung karne natin is sobrang ano talaga siya, pumuputok kapag napiprito na siya, 'di ba? So parang ang sakit-sakit talaga niya. So kailangan natin maglagay ng protection sa ating braso, 'di ba? Lalo pat hindi tayo nasasanay na yung mantika talaga kasi sobrang init talaga mga kainang Reyna. At may naluto na siya sa wakas mga kainang Reyna. Ayan, magpiprito siya ulit. Kasi mga kainang Reyna, yung mga anak ko talaga, pihikan talaga sa mga pagkain. Yung anak ko, yung bunso ko, hindi kasi siya kumakain ng gulay. Ewan ko ba kung bakit hindi siya kumakain ng gulay. Pinagluluto naman kami ng gulay. Talagang ayaw lang talaga siguro niya, hindi siguro kaya ng kanyang sikmura. Pagdating talaga sa ulam mga kainang Reyna, sobrang sumasakit yung ulo ko sa kakaisip kung ano talaga ang ipaulam ko sa isa kong anak. Dahil hindi siya kumakain ng gulay, yung kinakain lang niya is hotdog, chorizo, ham, mga ganyan klaseng ulam. Ayan, yung pork, adobo, yung mga torta, yung kagaya ng mga ganyang ulam. Siyempre tayo mga nanay, gusto din natin yung anak natin ay makakain din ng gulay.
No, God, please, no!
Kakain din naman siya ng gulay, kalabasa lang, sayote, yun lang yung pinipili niya.
Yeah, boy.
At ayan mga kainang Reyna, luto na ang ating ulam.